Ayan po siya, nangunguha ng bulate.
Ate.
<laughs> Ayan. Nagkakalkal po siya ng bulate dito sa gilid-gilid ng palayan.
Bye.
Dito lang kasi merong bulate. Kasi mainit, hindi umuulan. Kaya dito lang sa gilid ng mga palayan meron. Kasi yung patubig ng palay. Kaya medyo basa-basa yung lupa. Mahirap humanap ng bulate ngayon kasi mainit. Sobra init, tuyong-tuyo yung mga lupa. Buti na lang meron siyang nakita. Kaso maliliit lang na bulate. Walang isda dyan. Ayun po siya, oh. Busy po siya sa pagkuha ng bulate. Baba po tayo.
Gilid na. Sila na lang ito kasi. Kaya ano ng bulate.
Yeah.
Choice tayo. Dahan-dahan lang muna to.
Uy.
O choice tayo, wala tayong bulate. Kakain kaya nila to. Ay, isda. Ano mo itong salamin?
Mga payat.
Ano mo salamin sa ulo ko? Maliliit lang ha. Oh. Ayan, maliliit lang oh.